Ang ating araw na isa ring bituin, ang nagsisilbing pinakapundasyon ng buhay sa ating planeta. Kung wala ang haring araw, siguradong wala ring iiral na buhay sa ating mundo. Sa makatuwid, ang mga bituin ang siyang nagdidikta kung posible nga bang magkaroon ng buhay sa isang bahagi ng kalawakan. Napakahalaga rin ng mga bituin para sa ating mga astronomers, dahil ang mga ito ang nagsisilbing tulay upang maabot pa natin ang mas malayong bahagi ng kalawakan. Pero sa kasamaang palad, isang bituin na matagal na nating nasisilayan sa ating kalangitan sa tuwing sumasapit ang gabi, ang umabot na sa kanyang sukdulan at nalalapit na ang kanyang pagsabog. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin ang nalalapit na supernova, o ang napakalakas na pagsabog ng bituin na ito. Gaano katindi at gaano rin kalakas ang nakatakda nitong pagsabog, at ano ang magiging epekto nito sa ating mundo. Posible rin ba na ito ay maging isang black hole? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Ang star na aking tinutukoy na malapit ng sumabog, ay walang iba kung hindi ang Betelgeuse Star, na makikita sa Orion's constellation. Tinatayang nasa 700 light years ang layo nito mula sa Earth, at may sukat ito na aabot sa 700 times na mas malaki kumpara sa ating araw. Kung titingala kayo sa kalangitan, makikita nyo ang bituing ito sa may bahaging balikat ng Orion's constellation. Sa mga hindi nakakaalam, ang mga constellation ay grupo ng mga stars sa kalangitan, na tila bumubuo ng imahe ng mga bagay, tao, at hayop na hango sa mitolohiya. Ang Orion's constellation ay ipinangalan sa isang Greek mythological character, na si Orion the Hunter. Ayon sa mga kwento, si Orion ay isang higanti na dalubhasa sa larangan ng pangangaso. Lagi niyang kasakasama sa panghahunting ng mga hayop, ang kanyang dalawang aso na tinatawag na Canis Major at Canis Minor, na mayroon ding kanya-kanyang representasyon sa constellation. Di umano ay namatay si Orion, matapos siyang makagat ng isang makamandag na scorpion. Matapos siyang pumanaw, ang kanyang mga labi ay ginawa raw na bituin ng mga Diyos, at ito ang kinikilala natin ngayon na Orion's constellation. Ngayon ay mabalik tayo sa Betelgeuse Star. Ayon sa mga siyentipiko, nitong mga nakaraang taon ay napansin nila na tila nababawasan ang liwanag na nanggagaling sa bituing ito. Mas madalas na raw itong mag-blink na isa sa mga senyales ng paghina ng liwanag nito. Maikukumpara nila ito sa isang bumbilya na patay sindi at malapit ng mapundi. Base sa mga larawan na kuha ng Hubble Space Telescope, kapansin-pansin ang unti-unting pagdilim ng Betelgeuse Star. Sa loob ng ilang taon ng pag-oobserba ng mga siyentipiko sa bituing ito, dito na nila nakumpirma na naabot na nito ang estado ng pagiging red supergiant.
Ito ang pinakahuling level sa life cycle ng isang bituin bago ito tuluyang sumabog. Pero ang tanong, paano ba nagwawakas ang buhay ng isang bituin? Ang mga star ay nagtataglay ng dalawang balanseng puwersa na nagpapanatili sa buhay nito. Una ay ang outward pressure o ang papalabas na puwersa, at ang ikalawa naman ay ang inward pressure o ang papaloob na puwersa na dulot ng gravity. Ang papalabas na pressure ay dulot ng mga nangyayaring nuclear fusion sa core ng isang bituin. Ang nuclear fusion ay ang proseso ng pagsasanib ng mga hydrogen elements na taglay ng isang star. Dahil sa prosesong ito, tuloy-tuloy na nagsasanib ang mga hydrogen upang makabuo ng mas mabibigat na elements gaya ng helium at carbon, na nagreresulta naman sa pagre-release nito ng enerhiya, na siya namang bumubuhay sa isang bituin. Ang mga solar flare na nangyayari sa atmosphere ng mga bituin gaya ng ating araw, ay bunga ng mga nuclear fusion. Kapag naubos na ang mga hydrogen ng isang bituin, ang mas mabibigat naman na elements na helium at carbon ang magsasanib upang makabuo ng oxygen. Kapag ubos na ang mga helium at carbon, ang mga oxygen naman ang magsasanib upang makabuo ulit ng mas mabibigat pang elements, na nagre-release din ng mas malakas na enerhiya. Tuloy-tuloy na mangyayari ang nuclear fusion hanggang sa ang matirang elements na lang sa core ng isang star ay pawang mga iron. Sa puntong ito ay wala nang mangyayaring nuclear fusion, at dito na mawawala ang outward pressure ng isang bituin. Dahil dito ay magiging mas dominante na ang inward pressure na dulot naman ng gravity. Dito na magsisimulang makompress ang lahat ng mga natitirang elements at particles ng isang bituin, hanggang sa hindi na nito makayanan ang matinding pressure na magreresulta sa isang napakalakas na pagsabog. Ang tanong, ganito rin ba ang sasapitan ng ating araw kapag ito ay malapit ng magwakas? Ang sagot ay hindi. Ibang proseso kasi ang pinagdadaanan ng mga mas maliliit na bituin gaya ng ating araw, sa oras na umabot ang mga ito sa kani-kanilang limitasyon. Imbes na mauwi sa supernova o malakas na pagsabog, ang ating araw ay unti-unti lamang lalaki, hanggang sa ito ay maging isang red giant star, at sasakupon na nito ang kalahati ng solar system, kabilang na ang ating mundo. Mula rito ay unti-unti nang liliit ang ating araw, hanggang sa ito ay maging isang white dwarf star na lamang, at tuluyan na itong mawawalan ng liwanag. Ang mga dambuhalang star gaya ng Betelgeuse ay mas malakas kumonsumo ng hydrogen, dahilan upang mas mabilis na maubos ang mga ito. Sa makatuwid, mas maikli lang ang buhay ng mga dambuhalang bituin, kumpara sa mga mas maliliit na star gaya ng ating araw. Ayon sa mga siyentipiko, tinatayang nasa 10 milyong taon pa lang ang edad ng Betelgeuse Star, di hamak na malayo sa edad ng ating araw na nasa 4.6 bilyong taon na ang tanda.
Sa ngayon ay patuloy pa rin na inoobserbahan ng mga siyentipiko ang mga nangyayaring abnormalidad sa Betelgeuse Star. Bagamat hindi nila tukoy kung kailan ba ito sasabog, kumbinsido na sila na nalalapit na talaga ang pagsabog ng bituin na ito. Posibleng ilang taon mula ngayon, ay maganap na ang inaabangang supernova ng Betelgeuse Star. Posible rin na kasalukuyan na itong sumasabog, pero hindi pa natin ito nasasaksihan. Gaya ng sabi ko kanina, ang layo ng Betelgeuse Star sa ating mundo ay nasa 700 light years. Nangangahulugan lamang ito na 700 years pa ang aabutan bago makarating sa ating mundo ang liwanag na nanggagaling sa bituin na ito. Ibig sabihin, kung sakali man na sumabog na ngayon ang Betelgeuse Star, aabutan pa ng 700 years bago natin makita dito sa ating mundo ang aktwal na pagsabog. Nakakapanghinayang man, pero posibleng hindi na natin masaksihan sa ating henerasyon ang nakatakdang pagsabog ng Betelgeuse Star. Ganun pa man ay binabantayan pa rin ng mga siyentipiko at ng mga taong mahihilig sa astronomiya ang ika nga nila na once-in-a-lifetime event na ito sa ating kalawakan. Ang pinakaunang supernova na naitala ng mga siyentipiko ay noong pang 1987, at tinawag nila ito na Supernova 1987A. Nagmula ang naturang pagsabog sa kapitbahay nating galaxy na Large Magellanic Clouds, na may layong 160,000 light years mula sa Earth. At ang bituing sumabog ay isang blue supergiant star, na tinawag na Sandulik -69,202. Noong mga panahon na iyon ay hindi pa ganun ka-high-tech ang mga kagamitan ng mga astronomers, at napakalayo rin ng lugar ng pinangyarihan ng pagsabog. Dahil doon ay walang gaanong impormasyon na naitala ang mga siyentipiko tungkol sa nangyaring supernova noon. Ngayon, ang Betelgeuse Star ay di hamak na mas malapit, at mas makabago na rin ang mga kagamitan ng ating mga siyentipiko. Sa oras na ito ay sumabog, siguradong mas mapapanood itong mabuti, at mas maoobserbahan ito ng maayos ng mga siyentipiko. Ayon sa mga eksperto, sa oras na sumabog na raw ang Betelgeuse Star, ito ay magliliwanag ng hanggang sa 100 beses, kumpara sa kasalukuyan nitong liwanag. Magiging kasing liwanag ito ng ating buwan, at siguradong mas magliliwanag na ang ating mga gabi. Magtatagal daw ng ilang buwan na ganito kaliwanag ang Betelgeuse Star, pero sa paglipas ng ilang mga taon, unti-unti na itong magdidilim, hanggang sa ito ay tuluyan ng mawala sa ating kalangitan. Ang isa pang tanong, posible ba na magdulot ng panganib sa ating mundo ang nakatakdang pagsabog ng Betelgeuse Star? Ayon sa mga siyentipiko, napakalayo naman daw ng bituin na ito sa ating mundo, at hindi na ito makapagdudulot ng anumang pinsala. Dagdag pa nila, para maapektuhan ang Earth ng radiation mula sa pagsabog ng isang bituin, kinakailangan na may lapit itong 56 light years mula sa ating mundo. Ibig sabihin ay nasa safe zone naman ang Earth mula sa mga pinsala na maaaring idulot ng pagsabog ng Betelgeuse Star.
Bagamat napakabayolente ng isang supernova o pagsabog ng mga bituin, nakakamangha pa rin kung ito ay masasaksihan natin dito sa ating mundo. Ang mga ganitong pangyayari sa ating kalawakan ay napakaimportanteng malaman at mapag-aralan upang mas lalo pa nating maunawaan ang mga misteryong nagtatago sa napakalawak na universe. Nakakalungkot man isipin, pero nalalapit nang mawala ang Betelgeuse Star sa kalawakan, at ang Orion's constellation na matagal nang nakikita ng buong sangkatauhan sa ating kalangitan, magmula pa noong sinaunang panahon ay tuluyan ng magbabago. Kayo ba mga katropa, nais nyo rin ba na masaksihan ang pagsabog ng Betelgeuse Star? Kung oo, ay mag-iwan sana kayo ng isang munting komento sa ating comment section, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe upang maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na kwentuhan.